Mga Kawikaan Ang kahalagahan ng kawikaan Ito ang mga kawikaan ni Solomon na anak ni David, hari ng Israel. Sa pamamagitan ng mga kawikaang ito, magkakaroon ka ng karunungan. Maitutuwid mo ang iyong ugali at mauunawaan mo ang mga aral na magbibigay sa iyo ng karunungan. Sa pamamagitan din nito ay magiging disiplinado ka dahil itinuturo nito ang matuwid na paraan ng pamumuhay, mabuting pag-uugali, paggawa ng tama at pagiging makatarungan. Makapagbibigay ito ng karunungan sa mga walang kaalaman at sa kabata ay magtuturo ng tamang pagpapasya. Sa pakikinig nito, ang marunong ay lalong magiging marunong at ang may pinag-aralan ay magiging dalubhasa upang maunawaan nila ang kahulugan ng kawikaan, mga talinhaga at mga bugtong ng marurunong. Ang pagkatakot sa Panginoon na may paggalang ang simula ng karunungan. Ngunit sa hangal, walang halaga ang karunungan at ayaw niyang maturuan upang maituwid ang kanyang pag-uugali. Payo sa pag-iwas sa masamang tao. Anak, dinggin mo ang turo at pagtutuwid sa iyong pag-uugali ng iyong mga magulang dahil ito'y makapagbibigay sa iyo ng karangalan katulad ng koronang gawa sa bulaklak at makapagpapaganda katulad ng kwintas. Anak, huwag kang padadala sa mga panghihikayat ng mga taong makasalanan. Huwag kang sasama kapag sinabi nilang, Halika, sumama ka sa amin. Mag-abag tayo ng sino mang papatayin kahit walang dahilan. Kahit nasa kasibulan pa ng kanilang buhay, patayin natin sila para matulad sila sa mga taong pumunta sa lugar ng mga patay. Makakakuha tayo sa kanila ng mga mamahaling ari-arian at Pupunuin natin ang ating mga bahay ng ating mga nasamsam. Sige na, sumama ka na sa amin at paghahatian natin ang ating mga nasamsam. Anak, huwag kang sumama sa kanila. Iwasan mo sila sapagkat mabilis sila sa paggawa ng masama at sa pagpatay ng tao. Walang kabuluhan ang paglalagay ng bitag kung ang ibong iyong huhulihin ay nakatingin. Alam ng ibo na mahuhuli siya, pero ang taong masasama hindi nila alam na sila rin ang magiging biktima ng ginagawa nila. Ganyan ang mangyayari sa mga taong ang ari-arian ay nakuha sa masamang paraan. Mamamatay sila sa ganoon ding kaparaanan. Kapag itinakwil ang karunungan, ang karunungan ay katulad ng isang mga ngaral na nagsasalita sa mga lansangan, plaza, pamilihan at mga pintuang bayan. Sinasabi niya, Kayong mga walang alam, hanggang kailan kayo mananatiling ganyan? Kayong mga nanunuya, hanggang kailan kayo matutuwa sa inyong panunuya? Kayong mga hangal, hanggang kailan nyo tatanggihan ang karunungan? Pakinggan nyo ang pagsaway ko sa inyo. Sasabihin ko sa inyo kung ano ang iniisip ko. Ipapaalam ko sa inyo ang akin sasabihin laban sa inyo. Sapagat hindi nyo pinansin ang panawagan ko na lumapit kayo sa akin at binaliwala nyo ang lahat ng payo ko at pagsaway. Pagtatawanan ko kayo kapag napahama kayo. Kukutiin ko kayo kapag dumating sa inyo ang paghihirap at mga pangyayaring nakakatakot gaya ng ipo-ipo at bagyo. Tatawag kayo sa akin ngunit hindi ko kayo sasagutin. Hahanapin niyo ako ngunit hindi niyo ako makikita. Dahil ayaw niyo na tinuturuan kayo at wala kayong takot sa Panginoon. Tinanggihan niyo ang mga payo ko at minasama ang aking pagsaway sa inyo. Kaya aanihin niyo ang bunga ng inyong mga ginagawa at pinaplanong masama. Sapagkat ang katigasan ng ulo ng mga taong walang korunungan ang papatay sa kanila at ang pagsawalang bahala ng hangal ang magpapahamak sa kanila. Ngunit ang taong nakikinig sa akin ay mabubuhay at ng matiwasay. Ligtas siya sa panganib at walang katatakutan.